Okay na. Tapos mali yung kanyang tap ng battery. So inayos natin yan. Ngayon nag-charge na. Walang-walang laman yan. Ngayon may laman na siya. May busina na rin siya. Dati wala. Ayan, yung flasher niya gumagana na rin. Harap at likod. Ayan o. Ayan, diba? Tapos may ilaw na rin siya. Ayan. Medyo malabo lang yung lens. Pero meron na siyang ilaw. Ayan. Under na rin sa starter yan. Kakarga na ang battery. Ayan mga paps.